Ayan guys, nagpapagawa ng palupo. Ayan, mga ikakabit. Ayan, nagpapagawa po tayo ng gagamitin ko para sa bubong. Ayan. Doon sa ginagawa ko, hina ng signal, kaya putol-putol dito. Medyo malakas. Susunod na yun sa amin, susunod. Sunod na yun. Yan, live muna habang nag-aantay ng paggawa.
Bali, tatlong hindi ibebenta, pare-parehas yung kulay ito tawag ko.
Ayan, thank you. Nagpapagawa po ako ng palupo para po sa bubong. Medyo relax muna ngayon ng pagtatrabaho. I-video natin ang pagbububo nila. Ito po yung mga gagamitin ko para sa bubong. Thank you po sa tatlong napadaan. Salamat sa inyo sa pagbisita sa aking live. Ang bilis nilang pagbibit ng piso. Mabilis sila, mabilis. Talagang bihasa na sa pagbibit. Salamat sa limang nanonood na pabisita sa live ko. Salamat.
Eh, babalik na rin ano. Yung hindi na sabi ko. Eh, kasama nga yung isa. Kasama yung isa. Ganun din ang kulay yung nilipat ko.
Ayan. Pinaka-boss.
Pinaka-relax ko lang to. Ayan. Yan tropa, naka-live yung ginagawa nyo, ha?
Saan pinapagawa natin? Ano pinapagawa niyo?
Apartment. Puro repair.
Yeah. Asawa niyo yun, oh. Nagdagdag pa sa presyo yun, no? Asawa niyo. 600 ang isang piraso eh. 400 eh.
Naka-live tayo. Naka-live ako.
Ha?
Okay. Okay lang.
Ha?
Okay lang. Kay ano rin ba to? Kay Sasuke?
Ha?
Kay Sasuke rin to?
Oh, kapatid ko yun eh.
Ah.
Dito kanya to, kapatid namin.
Minsan doon ako nagpapagawa eh. Doon sa ano eh.
Ano?
Mm-hmm.
Sa amin dito. Kapatid ko yun. Taga saan nga ba? San Juan?
Oo. Dito na si Rod.
Ha?
Ah, si Rod, dito nagawa. O kay Sasuke.
Sa kabilang shop. Dati dito. Kakasama na yung mga yun. Papahirap yung kabilang shop. Sa Banawi din San Juan. Sa Banawi.
Doon din kaila ano, katapat ko bahay ni Rod.
Ah.
Pamangkin ko yung ano, yung asawa noon.
Ah, pamangkin mo yung asawa.
Oo, Trisha.
Niya. Ay, napagawa na yun dito. Tay, dapat dito kayo nagpantay dyan sa kabila. Tay. Ano ito yun?
Ayan, mga kaibigan, ayan po na yung nahati na nila. Paggawa, oh. Nahati na po nila. Medyo hayahay po ako ngayon, hindi masyadong pagod kasi napasama ako sa bossing.
Ibig sabihin ba, boss, malaki patong? Malaki patong? <laughs>
Asawa niya na yun.
Hindi. Ano? Huwag ka naman, tita.
Ha?
Tita. Nasa ibang bansa. Wag baka sabihin mo.
Pero kasi may-ari yun, siya rin.
Yung nasa ibang bansa. Kaya may baka sabihin ni Marites ko.
Sabi niya, asawa niya.
Nagtatrabaho yung pabrika. Hindi, ano, nandun sa bahay nila.
Sabi niya, ano? Sa ibang asawa niya doon.
Ay. Kasi baka mabuko, wag kayo maingay.
Yan ano ko eh. Bakit tinanggal ko pa yun?
Oh, huwag niyo sabihin na, baka sabihin ni Marites ko pa. <laughs> Na, hindi ko alam na gano'n ang usap eh. Hindi ko alam eh. Hindi ko alam na gano'n ang usap eh.
Yan.
Yung nasa ibang bansa. Pero tita.
Di ba kausap mo? Siya naman yata kausap mo eh.
Oo.
Eh, yung wala na, laktas ka na doon. Hindi ka kausap. Ay, kaya yung ano.
Hindi. Yung ano, siyempre alam mo, di ba, nasa ibang ano, alam mo nasa ibang bansa yung asawa.
Ha? Ano? Tapos,
Oh, ay wala naman. Ay di sabihin, baka sabihin, kinismis ko pa. <laughs> Hindi ko naman alam na gano'n ang usap nyo eh.
pero nakakausap yung kahit ko.
Nakakausap.
Ha?
Nakakausap.
Ay, ano yung isa? Hindi na kasama isa, di madam. Kaya ang bali walo eh. Tatlo yun ang
Ayan po, matatapos na. Oh, matatapos na po yung aking gawa.
Tatay, diretso.
Matatapos na.
Kita. Ay, na nga.
Kaya ibebenta lang po.
Tatay niya.
Mabilis silang gumawa. Ayan. Ayan yung sobra.
Pre, yung sobra, tatlo. Ba't walo yan ah? Ito lima, ito tatlo.
Dami.
Ha?
Bali lima yung ano eh.
Kaya ka di mga yan, ayun yung tatlo.
Mm.
Ayun ay tatlo na yan ah.
Mm.
Hindi. Bukas, kakalasin mo yung pinto sa main door.
Mm.
Dadalhin mo dito. Alas 8 ha.
Oh. Ah, sige.
Alas 8 ka papasok bukas ha.
Mm.
Tapos babalikan mo siya ngayon ng tanghali.
Kaya doon ko dadalhin.
Ayan dyan. Ha?
I-repair yung pinto, no?
Oo, babalikan mo ngayon ng tanghali yan kasi hindi pa pwedeng mawala ng pintong naupa.
Darat. Oh, tapos yung part. Maker. Eh, 1 and 1/4.
Yan, matatapos na. Matatapos na po. Yan ang ginagawa kong palupo para sa bubong. Yan, yan ang gagamitin ko.
Napakaligalig nito. Nag-ano ka ba?
Naka-live.
Alin? So, palagyan ng sealant yung labas. Eh, hindi naman nilalagyan ng sealant talaga ang labas.
Hindi, nilalagyan yun.
Pero pag sa ano, ganyan yung akin, wala.
Wala, tatagas yun. Kasi pag wala, pangit yun. May ipunan ng tubig yun sa ano eh. Lagyan na lang natin kung ano. Meron naman akong sealant yan doon. Dadalhin ko bukas. Kasi pag tumagas yun, tatawagin ka ulit mo. Ayan na. Ayan, ibebelda lang. Ibebelda lang po.
Vlogger ah, Kuya Willie, pag-aralan mo yung pinto kung paano babaklasin, ha? Ikaw din ang magkakabit nun bukas.
Madali lang naman baklasin yun. Yan.
Oh, sinasalang na. Oh.
Pipigil ako, pipigil.
Ayan. Ang gusto kasi ng may-ari malapad para hindi pumasok yung hampas ng hangin. Pag maiksi kasi bago mo makawang, paglakas ng hangin, pasok ang ulan. Kaya karamihan may sealant. Bawat pag maangat yan, lalagyan ng sealant.
Ano yan, gugupitin mo pa?
Hindi na.
Papasok mo dun sa ano, hindi na.
Ano na yan? Ganyan na. Sakto na. Ah. Gugupitin ko lang dyan yung ano, ayun yung mga bend na yun ng liko na yun.
Ganyan pala yung palupo.
Hmm.
Palupo nga tawag, ano? Diyan sa ano, pakapalagay mo na sa buhok.
Okay, live tayo. May dumaan na ayan, buo na. Mga kaibigan, ayan, buo na. Oh, buo na siya. Maganda na. Lapad. Sigurado yan. Walang tagas ang ulan dyan. Hindi makakapasok.
Hoy, makikita ba kami sa TV na ano dyan?
Kita to.
Ha?
Boss, mapapanood kayo. <laughs> Ito, dito.
Alis na ako. Alis na ako, iwanan na kita, ah. Diretso mo na ng Borja. Puntahan ko muna yung sa ano, ha?
Ah, sige, sige, sige.
Bayad na yan.
Bayad na. Okay na. Thank you for watching.
Ano ito? Si Emon yan? Si Emon, nalala ko.
Sa ano? Plus na.
Ano si Emon ba? Ano si Emon?
Pinsan. Pinsan ko yon.